Nasa ilalim ng batas militar ang buong Mindanao kasunod ng pag-atake ng mga miyembro ng grupong Maute sa lungsod ng Marawi.
Sabi ni Pangulong Duterte, ang deklarasyon ng martial law ay posible pa raw palawigin sa buong bansa kung umabot na sa Luzon at Visayas ang teroristang ISIS.
Sa mga sandaling ito, nakasentro ang operasyon ng militar sa Marawi, kung saan may mga sibilyan na pinatay at dinukot ng mga miyembro ng grupong Maute. Nakatutok si Raffy Tima.
Mga kuha ito kahapon ng hapon sa Marawi City, kasagsagan ng bakbakan ng militar at pulisya laban sa mga miyembro umano ng grupong Maute. Napasugod sa Marawi ang mga tropa ng gobyerno matapos makatanggap ng tip tungkol sa mga armadong lalaki. Sa taya kahapon ng ilang taga Marawi, 15 ang lalaking sumalakay. Kasama umano ng grupo ang Abu Sayyaf leader na si Isnilon Hapilon na may 5 milyong dolyar na patong sa ulo dahil sa pagkidnap sa tatlong Amerikano noong 2001. Naglagay pa sila ng mga watawat ng teroristang grupong ISIS. Pati ang city jail at sa isang kolehiyo, sinunog kinagabihan. Tinangka ring pasukin ng mga armadong grupo ang Amai Pakpak Medical Center. Sa labas ng ospital, nakabulagta ang bangkay ng dalawang driver ng ambulansya na binaril daw ng mga terorista. Ayon sa hepe ng security sa ospital, tinanong ng mga salarin ng dalawang driver at isa pa nilang kasama kung mga Maranao sila. Binaril sila nang hindi raw agad makasagot. Nasa loob naman ng ospital ang bangkay ng isang pulis na binaril din. Naghatid lang siya ng pasyente kahapon. Ang mga pasyente nito, nagsilikas din kanina.
Nilock namin yung room namin dun sa surgery ward, kaya doon na kami sa loob. Kaya yun, natakot kami ba?
Mismong mga sundalo na rin daw ang nag-utos na lumikas na muna.
Okay lang daw makauwi. Basta, kung wala nang, okay na yung gulo, wala na. Pwede daw kami bumalik dito. May binigay silang papers sa amin.
Ang Marawi City ay nasa Autonomous Region in Muslim Mindanao o ARMM. Mahigit 200,000 ang mga residente na karamihan ay mga Muslim. Pero ilang Kristiyano rin ang naninirahan dito. Kabilang na si Vicar General Father Teresito Suganob na dinukot, pati ang ilan pa niyang kasama mula sa Cathedral of St. Mary's na sinunog din ng mga armado.
Wala nga kaming updates kung saan sila ngayon, kung ano ang kalagayan nila.
Wala na po yung katedral ninyo, tsaka yung bahay ng pare.
Wala, sinunog na.
Kanina tuloy ang pag-aalsa balutan ng mga residente. Nagsisiksikan sa mga sasakyan habang ang mga sundalo papasok naman sa lungsod. Ang ilang residente nagbangka para makalikas. Sa gitna nito, tiniyak ng AFP na kontrolado nila ang sitwasyon sa Marawi. Maute Group daw ang kanilang nakaengkwentro at hindi ISIS. Nagpapapansin lang daw ang Maute Group para kilalanin sila ng ISIS. Panawagan ng AFP sa publiko.
We fervently urge our people to refrain from posting in social media information that would tend to exacerbate the situation, especially of photos and videos on the movements of our troops and on terrorist propaganda circulating through social media.
Raffy Tima nakatutok, 24 Oras.